Bye, Army! Kaugnay ng balita niya tungkol pa rin sa pinsalang iniwan ng Bagyong Pepito sa agrikultura dito sa ating lalawigan na ikinalugi raw po ng mga magsasaka. Ihatid sa atin ni Army ang detalye ng balitang ito. Army?
Yes, magandang tanghali kasamang G at sa lahat ng ating listeners sa radyo at siyempre viewers sa ating YouTube at Facebook live stream. <clears throat> Nanlumo ang mga magsasaka sa bayan ng Bongabon sa lalawigan ng Nueva Ecija dahil sa malaking pinsalang iniwan ng Bagyong Pepito sa kanilang pananim. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Ginoong Mark Paul Rubio, magsasaka sa nasabing lugar, nasira ang mga tanim ng mga magsasaka, partikular na ang kanilang mga pangunahing tanim na sibuyas dahil sa naranasang malakas na hangin at pag-ulan. <clears throat> Aniya, nagmistulang ilog ang mga bukirin sa iba't ibang lugar sa Nueva Ecija kaya nalunod ang mga pananim na sibuyas at iba pang gulay. Umaasa naman sila na ma-recover pa ang mga maliliit na tanim mula sa direct seeding ng sibuyas. Subalit wala ng pag-asang maisalba ang mga tanim na kamatis. Hindi naman nila nagawang anihin ang mga pananim bago ang pagdaan ng bagyo dahil nasa pamumulaklak pa lamang ito. Mas malala umano ito kumpara sa iniwang epekto ng nagdaang mga bagyo dahil umabot sa 150,000 ang halagang ikinalugi ng mga magsasaka. Aniya, hindi pa sila nakakabawi sa nakaraang pinsala mula sa nagdaang bagyo at dumagdag pa ang iniwan ng super typhoon na si Pepito. Balak naman nilang magtanim muna ng mga gulay upang kahit papaano ay makabawi mula sa pagkalugi. Samantala, kinausap na umano ni Rubio ang LGU ng Bongabon upang silipin ang kanyang mga panananim. Ngunit hanggang sa ngayon ay wala pang nababanggit kaugnay sa tulong na ipapaabot para sana sa kanila. At yan ang balita kasamang G dito sa Nueva Ecija na epekto pa rin ng Bagyong Pepito, ano? Ako si Armi Carranza, kasama mo sa pagbabalita at sa pagseserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. <clears throat>
Oo, sa Bongabon yan eh. Di ba dyan tayo bumisita sa Bongabon sa panahon ng ganito ay hinarabas yung kanilang mga sibuyas?
Oo. Last January actually. Oo. Oh, pero January tayo nandun eh.
Ah, January.
Yan yung mga panahon.
Kaya malalaki na.
Oh, yan yung mga panahon na, oo.
Ito naman parang nasa naglalaman pa lang eh, no?
Oo, yung iba, oo, kasi yung iba kong mga nakita, ay ano pa lang eh, sabi 12 days, 16 days, kaya ano pa, yung bang tipong nakausbong pa lang yung dahon.
Oo, oo.
Kaya pag talagang lumubog sa tubig at hindi,
<clears throat> Baka pwede pa silang magtanim ulit.
yung ibang mga magsasaka na nag-document ng kanilang mga tanim na sibuyas, yung inabot, no?
Kung
Nag-before and after pa nga sila eh. Meron yung mga natanggalan kaagad ng tubig. So, hindi na siya talagang lumubog at nababad.
O ito siguro yung mga nasa ano, nasa medyo matataas yung location.
So, may Oo, umaasa pa sila, no?
Oo, yung gilid ng bundok, di ba?
Umaasa pa sila na Umaasa pa nga sila na tawag dito na maisalba pa or at least magkaroon man lang ng pagkakataon na tumubo yung iba para hindi talagang luging-lugi. Kasi kung yung iba kasi, no, like sa Gabaldon, sa Carranglan, sa Bongabon, sa Quezon, yung talagang washed out eh. Yung iba natabunan, yung iba malalaki na, natabunan ng buhangin.
Mm. Ay, oo. Ganun talaga ang ano, epekto ng super typhoon, po pwede talaga ma-wash out.
Mm.
Kaya dan dapat magkakaroon ng intervention naman yung government.
Mm.
Lalong-lalo na yung Department of Agriculture.
Yes, totoo ka dyan.
Yan kasi ang papel nila eh.
Mm.
Kasi kapag ka hindi naka-recover yung ating sibuyas, ang kahulugan niyan, angkat.
Oh yes, totoo yan.
O, di angkat tayo ng mahal, mahal na nga yung sibuyas, inangkat pa, pinatay mo na yung mga magsasaka.
Mm.
Di ba?
Mm. At saka ano yan, pag nag-angkat, mag-hoard, tataas talaga yung presyo.
Mm, mm.
At ang number one na magsasuffer ay ang mga consumers pa rin dito sa oo.
Oo. Kaya ayuda, mabilis na ayuda para ano, financial assistance at saka para maka-recover uli kasi diyan naman sa Bongabon hindi naman palay ang tinatanim nila diyan.
Yes, exactly. Pero alam mo, mm,
Pagkatapos kasi ng ano, 'di ba, ng sibuyas eh mais.
mm,
Kokonti naman yung nag-aano diyan, nagpapalay.
mm, mm. At saka ngayon yung kamatis.
Kaya talagang dapat maka-recover uli sila sa sibuyas.
Yes, oo. Kaya nga, well, ngayon, sinubukan nating alamin ano, kung meron na bang mga reports. Kasi since October, ay November 19 pa lang, so most likely nag-generate pa lang ng reports na <laughs> I don't know kung gaano ang magiging, gaano kaagap yung mga LGUs natin dito sa Nueva Ecija. At the same time, yung ating regional field office sa Central Luzon, kasi hindi lang Nueva Ecija ang affected, meron din sa Pampanga, ay, meron din mga lumubog dyan sa Tarlac at dito sa Guimba, hindi natin pa masyadong naiikot kung meron na bang mga lumubog na sibuyas dito. Pero kasi, unlike doon sa Gabaldon, Bongabon, yung mga areas na talagang binayo, dito sa Guimba, hindi siya talaga ganun kalakas yung naging hangin at saka yung lakas ng ulan.
Mm.
So, yun nga, nag-try tayong maghanap ng kahit papaano ay report at support at iba pang mga possible na assistance sa mga magsasaka na talagang nasalanta. Wala pa tayong nakita eh. Chinek natin ang website ng Department of Agriculture, yung High Value Crops Development Office, wala din. Itong ating, yung DA Central Luzon, wala din. So, titingnan natin kung meron tayong makukuha ng information Kung natatandaan mo, may contact tayo dun sa Bongabon, ano, yung isa sa mga konsehal dyan, baka sakaling makausap natin siya at makakuha tayo ng info kung gaano na talaga kalaki yung pinsala. Pero anyway, yan, sa DA, attached agencies, mga LGUs, wala pa tayong nakikitang mga reports. Dito sa Nueva Ecija kanina, nakikinig ako nung usapang malasakit sa lipunan, ano, ng ating provincial government. Ang topic nila
Anong pinag-uusapan?
ay <laughs> magtanim ng puno. <laughs> Well, lahat naman tayo, ano?
Pwede naman yon magtanim ng puno.
Lahat tayo, yan talaga ang reaksyon eh, di ba?
Pero dapat ay magtanim din ng pagkain.
<laughs>
<laughs>
Oo, yan ang reaksyon natin lagi. Every before and after na magkakaroon ng sakuna, no, na mahalin natin ang Sierra Madre.
Doon lang maiisip magtanim ng puno.
Oo. Tapos, at saka natin gagawin discussion na makipag-ugnayan sa DENR para sa pagtatanim ng mga puno, etc. Nagulat nga ako kanina.
Ang tawag dyan ay reactive.
Sabi, hindi pa alam. Yes. Nagulat nga ako, ano, alam mo kasamang G, sabi, narinig ko yung isa sa kanila, hindi pa alam kung ano exactly yung program ng pagtatanim ng puno ng DENR, kung paano ba yung process. So, isa yan sa mga bagay na malinaw na hindi natin talaga napagtutuunan ng pansin, yung pag-aalaga sa ating environment. Yung mismong opisyal ng gobyerno ay hindi alam kung papaano yung proseso ng pagtatanim at pakikipag-ugnayan sa mga agencies na dapat ay punong abala or nakatutok sa example nga, yung pagtatanim ng puno. At hindi lang pagtatanim, ano, yung papaano ba yan i-monitor, alagaan hanggang sa lumaki, etc. Tapos, yun nga, wala tayong narinig pa, no, na naging usapan kaugnay dun sa mga magsasaka ng
Bongabon.
sibuyas.
Oo.
Hindi lang Bongabon, madami. Madami mga lubog dito lang sa San Jose.
Bongabon, Gabaldon, Aliaga, Laur. Yan ang mga nagsisibuyas, Pantabangan, San Jose, dito sa Guimba, oh.
San Jose. <clears throat> Mm.
Santo Domingo, Talavera.
Kaya, eh,
Marami nagsisibuyas ngayon eh.
mm. So,
Kaya lang, sa Bongabon kasi, mostly, sibuyas ang tanim nila, oo.
yun talaga ang, oo, pangunahing produkto nila yun.
Eh dito sa atin, pagka hindi talaga tumubo yung sibuyas eh, tama na muna kasi may palay na kasunod.
Sinuwerte. <clears throat> Oo. Mm.
Oo. Kaya yung mga palusot lang kasi yan.
So, yun. Mm. Kitang-kita or kasi yung mga magsasaka natin, ano, dahil digital na ngayon, makikita mo talaga kung ano yung itsura ng sibuyasan at marami ang nagdo-document. Pero at kita mo na na malaki yung porsyento ng malulugi. Pero parang Wala pa tayong nakikitang pagkilos, no?
Oo, intervention para sa kanila.
Oo, Intervention. Kasi ang, 'di ba? Dapat 'yan meron na kaagad initial na report eh kung papaano, kung ano itsura ng mga damage, kung magkano, kung saan ang location, et cetera, et cetera. Para ano, para yung bang nalalaman din ng mga magsasaka natin kung ano yung tulong na ibibigay sa kanila ng ating pamahalaan. So, I wonder ano na yung status ng monitoring nila <laughs> at kung ano yung intervention.
Okay.
Eh, oo, yung mga magsasaka natin, alam mo naman kung gaano sila ka-resilient, ano? At kung gaano, I don't know, yung iba positive pa rin na mag-isip eh, na parang laban lang, <laughs> laban lang yung mga talagang nasiraan.
Oo. Hindi pwedeng tumigil.
Pero, at the same time, nakikita mo na na sila ay nananawagan na ng tulong, na saklolo, tulungan niyo po kami. 'Di ba? Kaya, ayun.
Kaya pwede maging campaign agenda yan ng mga magsasaka ngayong mag-eleksyon.
<clears throat>
Yung mga problema nila at para magkaroon ng matuto.
Oh, yes. Mm.
Oo, magkaroon ng kaalaman yung mga politiko na nangangampanya sa kanila.
<coughs> Mm.
At kung sakasakali maupo, eh di yun ang kanilang isusulong, no?
Mm.
Pag hindi naman sinulong, wag na nila uling bigyan ng pagkakataon.
Yes, oo. Di, huwag niyo rin isulong yung political career nila.
Oo. Wag niyo na isulong. <laughs> Wag niyo nang isulong. <laughs> Sige.
<laughs> Oo, kasi, oo.
Sige, Army, at baka mamaya kung ano pa masabi ko dito. <laughs>
<laughs> Ay, oo. Maghinay-hinay ka dyan, ha?
Oo nga. Mm.
<laughs> Pero anyway, tayo naman, kasi ang layunin natin talaga ay makakuha ng impormasyon at maipasa yan sa ating mga ahensya.
Oo, matulungan din natin magsuri yung mga magsasaka.
Yes. Oo. Kaya nararapat lamang na tayo din ay makialam at alam mo yon, manatili tayong vigilant pagdating sa mga ganyan. Para at the same time, eh, na nakukuhanan din natin ng, kumbaga yung responsibility at saka ano yung tawag mo yung dun sa isa? Accountability, no?
Accountability, oo.
Ah, yes, oo. Hindi lang nung mga tatakbo, kundi yung mga nakaupo ngayon na <laughs> magtanim daw ng puno.
Mm. Hindi sasapat.
<laughs>
<laughs>
Radyo Natin.